Sige, photograph.
Paano, paano?
Tangina dito. Dito.
Wait lang.
Dapat yung pirma pinapatato.
Drawing ka, Ed.
Oo, mahirap yun. Pirma yung pig. Hindi na pwede mawala yan.
Pinirmahan na ni Chin Deterra, hinawakan pa ni Kit Regala. Oh my golly.
Salamin, salamin. Ano kaya sa auction yan? Si Pinikit pa yung pumirma.
Grabe. Mababa 30 mil dyan.
Oh, bukas na bukas, sa Boss Toyo na yan. Isang box.
Ito ah. Same lang ba kayo lahat?
Ha?
Hindi dito, nakabike lang yan.
Oo, nakabike.
Wait lang, may ibigay ko. Pinakuha ko yun.
Chat na lang kayo pag nakauwi na kayo.
Okay na, Ate Chin. Ay, schedule lang yung pasok ko.
Hello, Sunday. Thanks for playing with us tonight. And thanks for covering Martyr last week. Sobrang astig mo. And yun nga, again, bibihira lang ako makakita ng mga nagko-cover na babae, lalo na sa guitars. So, I'm your fan and thanks for supporting Chin Gitara, me. So, yun. And everyone else. Sheesh! Keep on playing. As long as wala tayong natapakang tao, tuloy-tuloy lang. Thanks so much. Bye!
Hi guys, ako po si Aaron. Inosente po ako. <laughs> Wala pong kasalanan.
Bakit
Mukha mo ang dugyot yan, min.
Batak pero hindi mabatak.